Wag lang basta iprito yung talong. Naku, itry nyo naman po yung ganitong klaseng luto. Dahil panigurado kapag ganito yung ulam, talaga namang ihanda nyo na yung isang kalderong kanin.
Sobrang sarap sa kanin. So, ngayong araw po yung aking lulutuin ay binagoongang talong. Dahil namiss ko kumain ng talong and favorite ko din naman talaga yung talong. So, ito na yung lulutuin ko ngayon. Ayan. Talong. At dahil kakailangan natin ng karne and wala naman akong ibang karne dito kundi itong aking chicken breast. So, ito na lang yung aking gagawin dito. No? Slice lang natin ng maninipis. Bawang. Sibuyas. Ito na yung mga talong.
Naghiwa na rin ako dito ng sili dahil gusto ko kapag yung ulam ay may gata ay maanghang talaga. Habang naghihiwa nga po ako dito, ayan biglang lumakas yung ulan. So ituloy na natin itong ating pagluluto.
Bago pa umitim yung talong natin, so ipiprito na natin siya, no?
Sa isang kawali, maglalagay lang po ako dito ng medyo maraming mantika dahil ipipirito ko po muna dito ng bahagya yung mga talong. Gusto ko po kasi sa talong talaga ay pinipirito muna para mas masarap. Kapag medyo nag-brown-brown na nga po ito ng kaunti, pwede nang hanguin. Hindi ko po ito i-overcook para hindi po malata yung ating talong, no?
Chicken.
Then, dito pa rin po sa same na kawali, bali binawasan ko lang po yan ng konting mantika and iginisa ko na po dito yung chicken breast. And nung medyo toasted na po yung chicken breast, so inilagay ko na rin po dito yung mga bawang. And kapag nangangamoy na po yung bawang, pwede na rin pong isunod dito yung sibuyas, no? Then, naglagay na nga rin po pala ako dito ng dalawang slice ng luya. Ito naman pong luya ay pampatanggal po ito ng lansa, no? And ito na yung magpapasarap sa ating binagoongang talong. Syempre itong aking bagoong na nabili ko lang din po sa online. Sili, isasama ko na rin po ito sa paggigisa para naman po talagang labas na labas yung anghang, no? Bali, ito nga po pala yung aking gagamitin coconut cream. Bali, nabili ko lang din po ito sa supermarket and 200 ml po ito. Bali po yung pampalasa na nilagay ko po dito ay naglagay lang din po ako dito ng konting asin dahil po itong bagoong ay medyo maalat na po ito ng konti. Mas okay na po yung medyo matabang ng konti kaysa naman po umalat, no?
Ayan, luto na po yung ating ulam, kaya naman po wag na natin patagalin dahil masarap po itong kainin habang mainit pa, no?
Ito na
At ito yung masarap na kapartner ng ating mainit na ulam, itong napakainit na kanin, kaya naman tara na. Kumuha ko na rin po ng pagkain dyan para sabay-sabay po tayong kakain.
Gusto ko yung may sabaw, no? So guys, oh. Kain na. Ito na yung ating nilutong binagoongang manok. Ang sarap. Grabe, guys. Oh. Sarap sa kanin.